Ay, ang ingay mo eh. Sandali lang, pakinggan mo ako. Ang pangalan, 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 bilisan mo.
Wakajo, taga-Returnable.
Sino nga mo? Sino nga mo? Magsalita ka, magsalita ka.
Ah, si Joe, taga-Sipin. Flip top, mag-ingay!
Oy, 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 sandali lang ha. Kung tayo nakainom, yung mic natin, kawawa naman. Huwag niyo masyadong kawawain ha. O, ito ha. O, sige, magbibigyan kayo. Flip top! Sandali lang ha.
Dalawang minuto para kay Wakajo!
Sandali lang. Ako nga eh. Sandali, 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 sandali. Up!
Pamagat, mag-utol!
Sandali lang ha. Sandali, sandali. Toss coin. Sige, sige, toss coin.
Wala siya, wala ka.
Oh. Ano? Mauna na si... Sino mauna?
Sige, yung pinakapakita mo una.
Oh, sandali lang! Pare! Nandito na si Neneng B! Nakapula pa! Pare, yung mic natin ha! Yung mic, yung mic, yung mic, yung mic. Ayun, sige, sige, sige. Ako na! Up! Up! Flip-topan! Ano? Bagsakan na to! Eto na! Ibibigay ko na!
Ladies first nga, di ba?
Hindi nga. Flip-topan na to. Ano bang kailangan gawin nyo? Pare, ano? Pogi ka ba?
Bakit?
Eh kasi, mahal na kita eh. Ay, akala ko ano, pick up lines tayo. Ay, pasensya na, nalito lang, nalito lang, nalito lang ako. Oh, ito ha! Ito na ang tunay na pick up! Ay!
Flip top.
Eh kasi may flip na harap ko eh. Kaya nalilito ako eh. Umalis, alisin nyo nga yung flip na yan. O sige, ito na ang tunay na flip top!
Yonggo!
O sige, ako na mauuna. Ikaw mananatiling manganga. Hindi ako titigil.
O, yung oras natin, yung oras. Sandali lang, wala pa lang oras eh. Pambihira naman kayo eh. Sandali lang, sandali lang. Sino may cellphone dyan? Yung cellphone, paki-time lang, oh. Paki-time lang, paki-time para medyo mas maliwanag, walang dayan.
Eh, kahit anong sabihin mo.
O, sige, sige, sige. Ay, pare, tayo na magaling.
Hindi sa kanila, maglalaro.
O, sige.
Paano mo masasabing yun ang pinakamagaling? Ganun ang tema.
Ano, ano?
Paano mo masasabing ganun ang... Paano mo masasabi sa sarili mo na ikaw ang pinakamagaling? Yun ang tema.
Charap, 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 charap,
Alam ko lang ha. Okay. Are ready? Are ready?
Yes.
Eh, Bisaya ko eh. Kere round.
Isang minuto para kay Waka Joe. Ang kulit naman ito eh. Itataas lang yan, puwi. Sige, hawakan mo, hawakan mo. Isang, oh, isang minuto para
Okay, start!
One. Ako ang una sa laban na to. Sino ba tong baboy na kaharap ko? Ba't ka nandito? Wala kang wala kang karapatan sa entablado. Mas magaling ako sa'yo kasi ako'y mas gwapo. Ba't may kasama kang pangit dito? Ako na unang babanat para mas magaling. Mga banat mo pare walang dating. Yung itsura mo parang baklang bading. Di ko alam, di ko alam nang galing. Di ko alam kung saan nang galing. Sa puwet ba yun ng, ng kambing? Tapos patawa-tawa ka pa, ang baho ng iyong hininga. Pustahan tayo, pustahan tayo sa piso, wala kang toothbrush na dala.
Isang minuto para sa kalaban.
Pare, ibabalik ko salita mo. Kung mataba ako, ano ka pa? Kung may pangit akong katabi, ano ka pa? Mas magaling ang receiving dyan, magaling, magaling magtanda ng numero. Pero ikaw mukha ka chogo! Hindi ka na chogo, doon ka na lang sa kagubatan, doon ka na tumira sa lahi mo. Ang suot mo, sige, rapper ka, ako rakista. Sinasabi ko sa'yo, wala kang ibubuga. Kahit di ako rapper, nagyosi ako, nagyosi ka, ang relo mo, putang ina, pangit.
Oh. Pare.
Pangalawang banat!
Pangalawang banat.
Yeah.
Ito na.
Wakajo.
Yung mga sabi mo, yung mga sinabi mo, wala akong naiintindihan. Putang ina, pakilinawan mo naman. Yung ilong mo pa mo, pakitabi-tabi naman. Kasi mas mukha kang pangit sa ating dalawa pag tayo nagkaharapan. Tapos, nawala ako sa linya. Babalik ako para kayo'y masi- masayahan. Yung, yung relo ko, yung sinisita, yung suot mo, wala.
Time!
Okay, okay, okay. Pangalawang banat ng kalaban.
Rebuttal to, rebuttal.
O sige, Mar, sa laki ng siwang mo, sasabihin ko sa'yo. Sa laki ng siwang mo, kasya ang twenty pesos. Teka, natatawa ako sa pagmumukha mo. Teka, lumayo-layo ka sa tabi ko. Ang baho ng hininga mo, pati ang pamambaho. Yung brief ko, yung brief mo, hulaan ko. Side A, side B, hindi lang yan, pang second week. Pang second week mo na yan sa sine.
Sige daw, idiretso ko. Pangit ang mukha nito. Hindi ko may pinta ang mukha nito.
Pre, baba mo rito. Di baba mo rito. Dito, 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 dito.
Okay, okay. Magpuputohan na tayo para sa mananalo. Sino ang mas malakas? Sa kanan!
Returnable! Oh, wala. Yun!
Oh, sige, dito na ulit sa may kaliwa. Sino ba sa kaliwa? Oh, sige, sige. Ako ang magdesisyon. Tabla ang laban.
Overtime!
Ulitin natin, ha?
Overtime! Overtime! Overtime!
Ang kasali dito, ang kasali, dapat, hindi namang, bakit ulit mo pa nga rito, si paring Buboy, mag-flip, mag-ano nga kayo.
O T!
Sige na, sige na. Okay, toss coin para walang ano, kaliwa.
Sila na, sila na.
Sila lang, sila lang, sila lang, para wala.
Sige, sila, sila.
Oh, sino mauna? Kaliwa, kanan?
Kanan!
Okay, kanan na daw ang mauna. Kanan na, kanan. Okay. Ako na, pare. Mabira ka naman, maliligo na. Okay, ah. Oh, okay. Unang banat! Kanan!
Pasok!
Pare, ano ba itong nangyari?
Flip top. Ano? Flip top ba ka mo? Ba't ang papangit nyo?
Oras, oras, oras. Sige, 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 nakaset.
Teka lang, napansin ko.
Ano? Sige, nakaset, pre.
Bakit yung isang kalaban namin malaki?
Sige.
Yung isa maliit, nakatugtong sa hagdan, hindi yan pantay, pare.
Kahit pa ikaw yung nagdadrum. Meron, meron, meron.
Yung kakampi ko para lang lumubog sa drum. Bana, kampi.
Okay na, tira, tira.
Ito, ang umamon. Basilio.
Basilio.
Bumanat ka na. Babanatan na kita eh.
Ikaw, nakasalamin. Sampalin kaya kita ng isang libo tagpipiso. Ah! Sino ba sa ating dalawa ang mas matangos ang ilong? Aminin mo na para matapos na ito, ako yata ang agamulak ng Cebu. Itong kalaban to, mukhang tagatulak ng shabu.
Oh! Galing!
Sige, banat, banat. May oras pa, may oras pa.
May oras pa, may oras pa. Sige, isa pa.
Babanat ba ba kayo ng freestyle? Tingnan niyo daw kakampi ko, sumasayaw ng Gangnam Style. Kaya niyo ba yan? Kasi hindi. Tingnan niyo yung tiyan niyo, ang lalaki para kayo mga butete.
Sige, sige, hindi pa, hindi pa, hindi pa, hindi pa.
Abs yan ah, absolutely nothing.
Ito mo mukha mo, hulma ng burak.
Time, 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 time.
Time!
Okay. Pangalawang banat.
Galing, galing.
Sa kaliwa.
Ilaw.
Basilio!
Boss, saan punta? Tapong basura?
Bumabanat ka, walang talino. Mga liriko ko galing pa sa metro. Ipapakita ko ngayon sa'yo mga talino ko, kumakata sa aking ulo. Ikaw, pare, sasabihin ko sa'yo, wala kang silbi. Magtanim ka ng kamote, kikita ka ng malaki. Oh, eto pa. Uy!
Oh.
Baho mo, tol. Ang pabango, ang pabango mo, shampoo. Patingin. Uy, tangina. Shampoo ng kabayo. Pare, pare, teka. Oh! Oh! Dapat ito, maligo na sa pool. Pag nag-backstroke ka, parang may pawikan sa pool.
Shut the fuck up! Ito, pre, ha? Kami mga chubby, tingnan mo kanya mukha ang mga adik. So ito, hindi ko marunong sa tugmaan. Ito, bibigyan ko sa inyo malupit. Sa kanya mo masalita ako naman ng babangga, Alvin Villar, sasagupa sa mga dila. Ipapakita ko hanggang saan ang mga matatalino ng mga warehouse.
Yeah!
Yeah! Yeah! Yeah! Time! Time!
Tignan mo yung tsura mo! Ano yan, mohok? Tanga mo.